Ayan, so good day mga ka-backyard. Papunta tayo sa ating rabitan. Ayan, sobrang putik ng daanan natin mga ka-backyard. So magpapakain tayo ng mulberry ngayon mga ka-backyard. So pinutol kasi natin yung isang tanim natin na mulberry nga gawa ng may pinapayos tayo sa bahay. So syempre sayang naman kung hayaan lang natin na masira to. So pakain na lang natin mga ka-backyard. So sakto naman, hindi pa tayo nagpakain sa ating mga alagang rabbit. Ayan, so switch lang natin yung cam mga ka-backyard. Let's go! So ayun, ito yung mga rabbit natin na hindi pa natin ililipat. Ililipat sana natin pero nagpapagawa tayo ng bahay. May pinapaayos tayo. Ayan, hindi natin sila mailipat mga ka-backyard kasi may stress nga sila doon once nilipat natin. Ayan oh, gutom na gutom na tong isa. Bigyan natin mga ka-backyard. Mulberry. Ayan, so maganda po to sa kanila. Actually maganda din yung may bunga o yung bunga na ipakain sa kanila. Ayan, sagad na natin, bigay na natin. Total kuwan naman na to. Ay, pasensya na, magalaw yung camera. Ayan. <laughs> Grabe. Ayan o, bigay na natin lahat. So dadalaw, gaya nung sabi natin last vlog mga ka-backyard, idadalawa na lang to. Gawa nung yung isa, ayan, napilitan tayong katayin. Ito, siguro once na may time ulit tayo, dadagdagan natin sila. But as of right now, yung time kasi na meron tayo eh mga pang dalawang rabbit lang mga backyard. So actually hindi ko pa nabibreed tong mga to. Gawa ng sobrang busy. Ayan, may mga ginagawa tayo sa buhay-buhay. Ayan, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya. <laughs> Ayan, ang dami. So ito i-kuan na lang natin, mga stress reliever natin mga ka-backyard. Ayan, so hopefully soon maparami ulit natin. Hindi sa way ng pagbili kundi pagpapadami na breed. Ayan, magbe-breed tayo. Pero ngayon kasi hindi pa natin kuan. Hindi, wala pa ako gaanong time. Sayang naman kasi kung i-breed natin. Actually breed ko to, nag-falls, tapos breed ko ulit ng anak. Yun lang nadali mga ka-backyard. So dadalawa yung inanak, hindi ko na siya na-i-vlog mga ka-backyard. So ito, hindi pa natin na i-breed ulit. Hayaan muna natin. Sayang lang din kasi kung mapabayaan natin.
So wala naman na tayong, minsan may mga time na once a day ko na lang sila mapakain mga ka-backyard, gawa ng sobrang busy nga natin. And then itong location na to eh, may kalayuan compared dun sa bahay na natin ngayon. So yun lang, pakain tayo ng mulberry sa kanila. Ayun. So ito <laughs> wala nang silbi to. Pwede itong tanggalin. Ewan ko ba kung bakit nandyan pa. Ayun oh. Wala na siyang silbi. Ayan. <laughs> Sige. Ayan. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo mga ka-backyard. Ayun oh. Kain ng kain yung kwan natin oh. Mixed lion head na back. Happy breeding mga ka-backyard.